Mga idol, nadismaya ako doon sa kinabit kong fork. Gusto niyo na bang makita yung fork na ikinabit natin, na inayos natin? Ah, ito, ipapakita ko sa inyo. Mga idol, ah, itutuloy na natin yung assignment natin ngayon kasi nga ilang minuto, ay ilang minuto, ilang oras na lang ay magra-rides na tayo.
O mga maliliit na alon lamang. Kayang tanggapin ng ating utak. Pagdating sa nature ni God, isa sa promise para sa ating utak at hindi natin kayang uh, tanggapin alon.
Hindi natin to na-focus kahapon dahil ang daming tao. Ngayon habang konti lang yung customer dito sa shop ngayon, sa shop mga idol, ah, gagawin na natin to. At para maikabit na rin natin.
Kaya, uh, hanggang ngayon, marami pa rin mga tao, grupo o organisasyon na binibelong nila ang isang
Ito nga mga idol, hindi pa, hindi ko pa masyadong natanggal yung ibang strip sole. Pero ngayon mga idol, ah, lilihain na lang natin.
A few hours later.
Ay mga idol, ito na siya. Excited na tayo. Ikabit. Konting tiyaga na lang mga idol. At may kakabit na natin. Meron pa tayong mga ilang oras at mamaya tayo ay maghihingal na.
A few moments later.
Wow! Wow! Kalami, oy! Ikakabit na natin at ready ready na kaming lahat. Woo! Tara, Quezon na tayo!
Imbis na bidding, auction na nangyari, ano? Simula sa five.
Ayan, hindi bagay. Ah, hindi ano eh, tapered yung fork mo eh. Oh, parang lumubog tol. <laughs> Alam mo, tinaklo ba ng ano tol? Parang, oo.
Parang sobrang short.
Alam mo tol yung bahay ni Piccolo sa taas? Yun tol. Yung may ano, may mahabang tubo. Tapos dito yung ano, nakalutang. Ayun oh.
A few moments later.
Yung ganito pag isali mo sa karera, counted ba ang ganito gulong?
Ayan na siya mga idol, oh.
Hindi. Sa mga... Ah, hindi pala yan.
Ayan, lumutang ang pagkaano niya.
Hindi papayagan niya.
Siguradong nandun ka na sa
Lutang na lutang.
Huli. Disqualified ka na. Pero pag yung ganyan, di ba, shock, di ba, may shock yung mountain.
Ang ano lang dito mga idol, ito lang din ako na ano, dismaya.
Pag yung ganyan hindi shock gamitin, pwede pasok yan.
Oo.
Sa, dahil nga tapered yung frame ko.
Basta yung gulong, hindi lang ganito na maliliit.
Eh tapos ang tapered yung ating rigid fork.
Qualified ka na yan.
Ayan nangyari.
Lahat ng
Di ba? Medyo ano siya tingnan kasi nga lubog dito. Tapos ito lutang.
Lamang na lamang.
Kasi yan, free wheel yan, hindi tumutukod yan, eh, no?
Ayan na siya mga idol.
Pero sa ahon,
Okay.
yun, may, may
Kargado nga, oh.
forty-nine niya, forty-two.
Ayan.
Ha? forty-six.
Mamaya na yung rides natin mga idol.
Gamit sa ano, ano sa ano? Ang niya, thirty-two.
Sa palagay nyo mga idol, okay lang ba?
Yan nagagamit yung tagal, yung pinakamalaki.
O
thirty-two, tapos thirty-eight.
forty-eight.
forty-eight.
ibenta na natin ng two hundred pesos.